Bes, minsan nakakapagod din maging mabait dahil yung iba, aabusuhin ka lang ng paulit-ulit. Heto na, ang Lyka Barista Moments natin na pinamagatang Toxic Family Culture. Nangyari na ba sa'yo yung moment na yung mga kamag-anak mo kapag hindi ka mapakinabangan at ang sinasabi agad, mayabang ka na, madamot ka na. At minsan, sila pa yung malakas mang uto sa'yo kapag meron ka. Pero kapag ikaw na yung nangangailangan, hindi mo sila maasahan. Minsan, sila rin yung mga tao na kapag nagkapera ka lang ng kaunti, sasabihin, painom ka naman. Bilhan mo naman yung pinsan mo ng laruan. Pero kapag wala ka ng pera, grabe kung maliitin ka nila. Yung akala mo kung magyabang sila, eh ang yayaman na nila. Meron ding ilang kamag-anak na gustong bumagsak ka. Gusto ibaba ka. Real talk lang naman, di ba? Na mas nakukuha mo pa yung suporta sa mga taong hindi mo kilala. Na hindi nakukuha sa sarili mong pamilya at kapag dumating naman yung panahon na tiba-tiba ka na. Akala mo ikaw yung pinakamaharlikang miyembro ng pamilya. Teka, heto pa. Dumating na rin ba sa punto ng buhay mo na nung sila yung nangangailangan, wala silang narinig sa'yo? Pero nung minsan na humingi ka ng tulong sa kanila at binigyan ka nila ng tulong, napakarami nilang nasasabi sa'yo. At kapag pinili mo naman maging masaya, gusto mo ng buhay na mapayapa, nagpakalayo-layo ka, nag-focus ka sa sarili mo. Kapag ginawa mong i-disconnect yung sarili mo sa kanila, susumbatan ka na nagmamataas ka na naman. Hindi ka na malapitan. Dahil ba ayaw nila na masaya ka? Yung mga matatanda na hindi ka pwedeng magpaliwanag sa kanila dahil kapag nagpaliwanag ka, sasabihing bastos ka? Dahil hindi pwede yun. Dahil bata ka, mas matanda sila, dapat sila ang tama. Aminin mo, na-experience mo na to at kung may mga kamag-anak ka na ganito ang trato sa'yo, huwag kang papayag na napapalibutan ka ng mga taong hihilahin ka hanggang bumagsak ka sa pinakababa ng hagdan. At sa mga nakakarinig na ganito ang galawan, mahiya ka naman. Dahil ang pagtulong ay hindi obligasyon ng kahit sino o kahit mismong kamag-anak mo.
Yes, the best.